Yo, what's up mga kalayas? Naroon tayo sa Barangay Malitam. At tayo pupunta din sa Malitam Mangrove. Ganito lang yung daan. Talagang napaka kipot. Napaka-kipot. Yan. Alam guys, ano buhay na lang? Ganito pa rin ho. Ang dating daan ay napakasama. Pero okay naman sa motor. Yan. Malitam Mangrove. Up. Yeah. Ito po yung daan dito, sadyang ganito. Oh. At tayo ay mga kalayas hindi na nakapag-intro. Kumbaga sa pula na ho tayo eh. Wala ka balak-balak. Ito yung daan ay. Ito yung daan. Yeah. Dire-diretso pa.
Taas, walang liwanag.
Yan. Dire-diretso lang tayo. Ayan. Yeah.
Ano, patay na muna. Tayo po'y bumalik.
Yan. Tayo bumalik at tayo nakalampas. Tara ang chapel lang, sabi. Tara yata ang chapel lang. Tara mo kay kuya. Yeah, tatanong lang tayo. Okay.
Ano muna ano? Kuya, saan po yung mangrove? Ya, dito.
Ano pandaan? Thank you, kuya.
Salamat po.
Salamat. Oh, tara, tara, tara. Yeah. Yung palandaan. Patay mo na.
Mm-hmm.
Tara.
Okay daw.
Yo, oh, mga tropa pip.
Yun lang.
Wala ito na ata eh.
Ah, kaya sabi ni Kuya, doon ang daan, doon lang maputik, kaya dito tayo.
Wala naman tayo ibang dadaanan.
Kuya, may daan pa dito? Sa mangrove.
Sa mangrove.
Araw, mangrove.
Ah, dito iwanan dito ang motor.
Tama. Tama lang ako dito.
Ay.
Yung motor. Oh.
Ah, vlogger yan.
At dito po. Park nyo muna din niyo. Tapos, park nyo na muna po dito.
Pwede na parking.
Oo.
Magkano park?
Wala, wala.
Wala ka na diyan.
<laughs> Ang pepper mga din eh, bago pumasok dito.
<laughs>
Ah, pipirma daw bago pumasok.
What's up mga kalis nga? Sabi ko na ulit yung nga pala sa inyo na papunta tayo dito sa Barangay Malitam. At tayo pupunta din sa Malitam Mangrove. Ito po yun, no? Kaya kung wala, ito yung mga, hindi ko alam kung tawag yun, mga pakawan na tawag dito. Ito.
Yung daan.
Tama na mga kalis ha, pagkit. Baba muna tayo din eh. Itang tayo eh. Yun. Uy! Parang agad salay tayo. So, ito ha. Ako muna. Ayan.
Hindi, ano.
Oh, ito yung ano ang tawag dito? Malitam Mangrove.
Hoy, umayos ka na dyan. Baka
Ayan.
Tingnan mo, may vlogger pa dito sa baba.
Tayo kinuha niyo tayo?
Oy, ano daw kinukuha nyo? Gatang daw po.
Akatang? Ah. Oh.
Pinagtitripan po nila. Oy, oy, umayos ka na dyan. May vlogger eh. Umayos ka na dyan.
Paikot itong ganito, ta.
Oy, baka pa tayo, umayos ka na dyan.
Ito. Ayan. Matibay pa yung kanilang kawayan. Oh, sarap dito, malamig.
Oh, yan na mga kalayas. Oh. Okay mga kalayas, ako ito, purasan lang natin na rin. <laughs> Yan. Kumbaga ngayon lang ako nakapunta dito. Yan. Dito sa Malitam Mangrove. Bigay mo na. Oh. Yan. Kami nga may baong banana yun ng asawa na si Miss Kalayas. Yan. Kuya, oh, sihe. Madami? Ah. Yan, yun ang may nangunguha na dito ng sihe. <laughs> Basta ang ala ko yung parang tulyang maliliit. Ang tawag ko dun sihi eh. <laughs> Yeah. Pakikita sa inyo mga kalayas na. Di ba? Kawayan eh. Kawayan. Ah, hindi ko lang alam kung ano ring puno are. <laughs> Hindi ko alam kung tawag. Yan o. Ah. Ito ay dito lang sa Batangas City, sa Malitam Mangrove. Yan. Marami. Bagay. Oh, wala na pala akong. Ah, kala ko wala na akong iikutan dito. Oh. Yan, baga dito, oh, pwede kayong magtambay, tambay-tambay sa may upuan ho. Yan. Oh. Tayo naman ho, ay dito. Oh. Tayo medyo babalik, tapos ho tayo din sa kawayan nga rin tayo kakanan ho diyan. Yan. Siguro pakinig na pakinig nyo ay yagabag ng aking lakad. Oh. Ah, ito pala ganito na. Ari nga pala yung dagat. Dagat na. Ano? Dagat na po yan mga kalayas. Oh. Hindi ko alam kung ano ang planta ho yan. Hindi ko alam kung ano ho yan.
Tinatawag dito sa atin na kalumpang. Yan, may nagtanim pa rin ng ganitong puno. Hindi ko alam kung tawag yan. Bakawan. Hindi ko alam. Oo, hindi ko alam anong tawag ko dito mga kalayas eh, sa kuwan. Oh. Pero napakatibay pa rin ng kawayan. Oh. Matibay. Siguro medyo <laughs> napakainit rin niya mga kalayas. Oh. Yan. Yung ating dito. Ay, hindi ko takpan ng karne. <laughs> Against the light. Against the light again, again. Oh. Para tayo sa Malitam Mangrove. Mamatayin pala nga pala itong mapapasyalan pa sa Batangas City. Pag first time ko lang ho makarating dito mga kalayas. Yeah. First time ko lang ho talaga. Yan. Oh. Nandun na sa kabila. Hindi, bumalik ka na. Antayan kita. Ah, sige, antayan kita. Antayan natin si Miss Kalayas. Para kaming dalawa yung magkasama. Yan o. Yun ang dagat eh. Medyo malakas nga ang alon eh. Kasi may mga puti-puti na doon sa dagat. Yun yung malayong yung revolt eh. Monte Maria ho yan. Oh. Tapos doon naman po sa side no yung mga you know, yan. Yo, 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 yun. Nga, hindi ko ata kita. Yan o, yung maraming yung yan po na may antena pong iyan. Yan po yung tinatawag na yan po may antena, mahangin lang ho talaga mga kalayas. Yan po yung Mount Banoy. Mount Banoy po yan. Ayan. Antay lang natin si Miss Kalayas, salubungin lang ho natin. At tayo babalik at ba ako ay maligaw. Oh, nasaan ka na? Ito ang Malitam Mangrove. Yan na si Miss Kalayas. Nakita na natin. Ito pala, ano yung kuha ngayon? Yan. Hindi ko alam kung anong tawag dyan.
Yan mga kalayas, tayo ay tuloy-tuloy pa rin sa ating ari pala ay maluang din nga pala kung ikutin ninyo. Bagay itong tinutuntong natin ito ay kawayan. Ay naagitit na oh. Oh. Kita naman niya, hanggang nakaganda rin niya rito sa Malitam Mangrove. Hindi ko lang alam po kung madami yung na hindi ko lang alam kung dito pagkahapon ay kung marami akong napunta kasi wala akong ilaw o solar. Wala ko pa nakikita. Iwan ko lang sa may ban. O baka bawal dito sa gabi. Yan. Yo. Yan na. Oh. Ito yung yan ay ilog. Ilog ng Kalumpang. <laughs> Uy! Oh, meron pala yung mga isda oh. Hindi ko lang alam kung ano isda ho yan. Yan, may mga isda din oh. Wawa ang bangka oh. Yan. Oh. Yan bangka, may suya. Paikot ho itong lang ito, mga kalayas. Paikot lang oh. Yan oh. <laughs> May mga bata ho nangunguha ng katang. Ikot pa na parehong ating ikot dito mga kalayas. Yan. Mga puno ng bakawan. Matataas na oh. Yan. Huh. Yan oh. Si Miss Kalayas. Oh. Kalayas, patuloy pa rin niya tayo maglalakad dito sa <laughs> kawayan. <laughs> Medyo malayo-layo pa oh. Ikot na rin. Kaya mga kalayas oh. Oh, yun oh, may mga bata oh, yun oh. Hindi ko na kung naghahanap sila ng katang. Yung mga kalayas, ay tayo ay narito pa rin na sa Malitam Mangrove. Oh.
At maganda sana kung dito yung maaga ang pagkakapunta ho namin. Yeah. Hindi ko lang alam kung kailan po ito tinayo, itong malitang mangrove. Kasi nga po, ngayon lang po ako nakapunta dito. Pagdating siguro ng araw, ito hong tagiliran itong tagiliran ho ito. Lalagyan na rin ng yung semento. Para may nagbubuhangin dun. Oh. Ito, <laughs> malayo-layo din niya po itong ating iikutang ito mga kalayas. Yeah, nagbubuhangin. Oo. Dito pagpunta, eh, wala namang bayad do eh. Walang entrance fee. Walang entrance fee dito. Sinulat lang ho namin ang pangalan ho namin doon. Oo naman, nakita mo naman. Basta sa gitna ka lang dadat may. <laughs> Sa gitna. <laughs> Parang wala na tanadaan doon.
Parang layo na ng dating natin.
Ano yung paikot na gano'n?
Oo ah. Ano, nagsunod mo?
Ha? Yun, isda oh. Hindi lang natin makikita. Barkadahan eh.
Ano, malalaki.
Oo nga. Kaya gusto ko minsan bumili ng dala. Para ako'y makaghagis din. Hindi ko lang. Alam mo mga kalas, gusto ko naman ho doon sa kabila. Ang hindi ko naman po alam kung paano ako hindi ko alam daan ho doon. So man ho doon naman ho sa kabila ako. Oh. Yan mga kalas oh. Yan, makakaliko na kami din eh. Nakakaliwa na tapos kami pabalik na. Nata. Ano kaya gagawin din eh?
Siguro gagawin din itong baya.
Anong ginagawa ng
Ano kaya gagawin dito? Ano hindi na kuya? Ha? So, yun mga kalayas, tayo pabalik na. At tayo eh, <laughs> pabalik na doon sa ating <laughs> pinanggalingan. Hindi na ako dito. Yan po. Yan po yung ating nilalakaran yun. Napakalilom mo dito mga kalayas. Malilom po. Kaya lang mahirap po itong ating cellphone na ating gamit kasi wala akong stabilizer ho ang front camera nito. Ang back camera lang po ang may stabilizer. Kaya pag ito yung upload ko, <laughs> igagayan kaya. Kaya malamig ko din eh, malamig. Oh. Masarap po din ito mga bay. Kung kayo ay taga rin eh. Maganda sana kung ganito kung wala akong basurang na nakukunan. Nakapatapon no. Meron ilan. Siguro dalawa rin ng baha. Pag ako siguro pag namalakas ang baha, abot na hanggang dito. Ang baha. Kasi malapit daw sa ilog. Di pagtaas ho ng dagat, eh, tataas din ho ang ilog. Kaya pupunta ho dito ang baha. You know? Ganda na mga kalayas. Maganda. Yan, dyan ho tayo galing. Oh. Yan, malapit daw tayo mga kalayas. Yan, si Miss Kalayas yun. <laughs> Yan. <laughs> Napag-iwanan ho namin si Ash. <laughs> Tinanong ni Ash sa Ash sakay. Siyempre motor lang ho kami. <laughs> Hindi mo na pwede din yung puro wheels eh. Kasi makikipot ang daan. Hindi, doon ako pumarada sa bagong palengke eh. Tapos kayo mag-tricycle na lang ang pupunta din eh. Eh hindi ko lang alam kung magkano ang bayad sa tricycle. Basta ito mga kalayas, eh, dito lang ho ito sa Malitam Mangrove, Barangay Malitam, Batangas City. Yan. Yun oh.
Yo. Ah. Ito na, mga kalayas. Oh. Oh, tumunog. Size 5. <laughs> So guys, bagay na naikot na nga natin ito lahat. Yan. Kumbaga tayo ay uuwi na. Uuwi na ho tayo. Talaga da.
Bago din pala.
Ito na.
Alin po kayo sa may parang kanin? Ano gagawin din? Kasamahan din ito.
Yan na. Kumbaga tayo ay alis na ho dito, mga kalayas. Kaya maraming salamat sa inyo. At saka yung kapunta namin dito, hindi na, bigla ano ito eh. Kaya hanggang dito lang yung ating vlog. Maraming salamat po sa inyo. God bless po sa lahat and bye.